What's up guys? So, andito kami sa Taltalan guys. Papunta kami sa bahay nila inang ko guys. So, dito guys, makikita nyo na yung bahay namin guys na pinipinturahan yung bubong.
Wow!
Ayan guys, yan yung bahay namin guys. Tapos yung bahay nila inang ko guys sa likod ng bahay namin. At hindi rin kalayuan yung bahay namin. Tsaka yung bahay nila Mama Gina ko guys. Ayun lang yung bahay nila guys oh. Tapos papunta na kami dito guys. So tara guys, papunta na po tayo sa guys, sa destination natin guys. So guys, andito na nga po pala kami guys. Tapos, ayun guys, may mga natanim na rin mga bigas guys, mga bigas din yan.
Palay.
Ay palay. <laughs> So kailangan po hindi natin tapakan to guys. Iiwasan natin to guys. Yan, iwasan natin guys. Yan. Para hindi sila magalit guys. Ang panto guys. Pwede itong gawin bigas. Ayan guys. Yung nagbibideo ko nga pala, yung nagbibideo nga pala sa akin guys, ay hindi, walang iba kundi si kuya ko guys. Abay, napaka ganyan guys, napakabait nan guys. Binibideo pa ako guys. Malapit na tayo guys. Ayan na lang yung bahay namin guys oh. Diba sabi ko naman sa inyo guys, mabilis lang. Ayan na guys oh. Malapit na kami. Ayan. Probinsya, nandito nga po pala kami sa probinsya namin guys. Wala kami sa Zambales guys. Dahil nagbakasyon lang naman po. Tara po dito sa bahay nila Inang ka. Tao ng tao si kuya ko guys habang nagbibideo. Yan guys, tara na guys. Huwag na tayong magsalita pa. Maglakad na lang tayo guys. So guys, sa mga hindi pa po nag-subscribe dyan at nagpa-follow at nag-share, i-share nyo na po. So yun lang, bye-bye! <laughs>